Mula ba rito, boss? Yung tatakbuhin nga natin na Fortune Island, mga ilang oras ba tatakbuhin siya? Ano Isang oras kalahati bago tayo para mapunta doon sa paroroonan natin na kaya tayo maglalakbay na maglalakbay dahil pupuntahan nga natin yung mas gaganda pa.
Ito yung magandang kwentuhan. Ito'y kasama yung angkanan. Ayun talaga yung nag-uugnay sa bawat isa. Yung kasiyahan. Hindi na mababayaran. Hindi naman yung bawat kasiyahan. Kaya ano ba? Tara na sa mga ganitong lakaran.
Sawa na nga ba kayo sa mga white sand? Tayo naman ay nandito ngayon sa Black Sand! Yun, masasaksiyan nga natin dito unang-una itong itim na buhangin. Ito'y pinong-pino. Karamihan sa parte ng Batangas, iba't iba yung napupuntahan ko rito. May iba't iba silang anyo, lalo-lalo na sa buhangin. Yung iba puti, naman black na may kaunting brown. Ito nga tayo sa C F A X na matatagpuan dito sa Lian, Batangas. Ito yung nakuha nating akomodasyon. Ito nga ay private resort na ating kinuha ng ating pamilya para dito nga natin ganapin yung ating mga aktibidad sa buhay ngayon. Nag-aalaga ng forty-five thousand yung isang package nito. Ito'y kasya rito yung one hundred fifty people na pwedeng ma-accommodate itong lugar na to. May tatlong kubo at mayroon isang malaking kubo na up and down at nandun na yung dalawang C R. Kagandahan dito. Nandito nga lahat yung ating mga angkanan. Nandito si Boss Madam na siya yung pinakang owner dito. I-discount tayo ng maganda. Pero sa totoo lang, ang presyohan talaga rito. Magkano nga madam yung isang package dito?
Pag exclusive, forty-five.
forty-five K. Ito yung nagkukon ba ng ilang tao?
For ano, one hundred to one fifty pack.
one hundred to one hundred fifty packs na tao yung available na i-accommodate dito sa lugar na to.
Maluwag pa, basta one hundred to one fifty.
Kasama, kasama na dito lahat ng facilities nila. Mayroon silang mga kalan, lutuan. At ito nga yung kubo, may tatlong kubo. Ano tawag doon?
Al fresco.
Al fresco yun. Presko nga siguro talaga dahil open, open talaga siya. At mayroon isang malaking, anong tawag doon?
Building na may dalawang bedroom.
Hmm, dalawang bedroom. Ayan, makikita natin dito yung kabuuan nito. At ang kagandahan dito, pagsawa na nga tayo sa kulay puti, dito na tayo sa itim. <laughs> Shoutout sa ating la- lahat, madam. At magandang, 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 magandang umaga sa ating lahat. Nandito na nga yung angkanan natin. Sila ay tumatagay na. At ito'y panimula pa lang. Day one pa lang tayo ngayon. Magandang umaga sa ating lahat.
Lasing-lasingan lang.
Ayan. Medyo naglalasing-lasingan pa lang naman sila. At ayan, matatanaw na nga natin dyan yung kagandahan.
Ah, Adriel, tara! Ito yung malakas uminom ba eh. Ito malakas.
At ito naman yung pinakangkwan dito. Bilang bouncer, facilities dito magagamit mo na nga tulad nga nito. Ito'y maaaring lukutin na gawing bangko at pwedeng maging gawang higaan.
Rito pag nakakuha ko ng camera to si Madam. May liplotado rin. At yung Boras. Gandang umaga lang pala. At nandito rin yung apo natin. Tulog pa siya. Mabilisan ding iyawan. O kaya paglulutuan. Siya nag-iisa. Kundi dalawa siya. Dito rin yung magandang pagkapahingahan o kaya magsasunbathing ka. Nandito na nga siya. Dito naman natin gaganapin yung boodle fight mamaya. Ito yung nagpipreparasyon pa lang ng ating mga ginagawa. Ayan, andyan na yung mga kakainin natin. Ito yung almusal pa lang itong mga preparasyon na to. Kubo niya. Itong isa may kwarto. Ayan, ito nga yung kwarto niya. At mayroon dalawang kama. Naman, open lang siya. Pwede mo rin siyang higaan. Pag halimbawa, lalagyan mo lang ng foam. At yung paligid niya, puro upuan. Ayan yung C R niya. Ito simple lang yung C R niya. Dalawa naman to. Pwede, pwede na rin siya. Naman natin yung itaas nitong bagi. Pwede ka ditong magpaayahay. Ito nga may dalawang kwarto. At mayroon ditong sala sa likod na matatanaw mo yung simula ng sikat ng araw dito. Dito magmumula naman yung sikat ng araw. Ito iabangan na natin maya-maya lang sisikat na siya. Tanaw mo na nga yung mga nagluluto rito ng ating mga kaibigan at mga kasamahan at mga angkanan. At nandito na nga yung kumare ko, sila ay nagre-relax na at yung mga anak niya. At pagdating naman dito sa harapan ng bahagi ng dagat, ito'y matatanaw mo na yung... Ito masarap din pala magpahinga muna dito bago natin ipakita yung karagatan. Nga masasaksiyan na nga natin yung buong karagatan at matatanaw pa natin yung iba't ibang bahagi na nito na pwede natin yung puntahan. Yung isla na raw na yon ay White Sand. Ito'y maaari nating puntahan siguro mamaya. Maraming isla rito pwedeng puntahan o kaya pasyalan. Gagamit tayo ng bangka. Siguro ang halaga daw ay five hundred pesos base dun sa aking impormasyon. Tuloy-tuloy na nga tayo sa ating pagpunta dito sa pinakang bedroom niya. Ito naman, dalawahan. O pwedeng apat na persona, pwedeng kasya na rin dito sa isang room. Ito na nga yung pinakaabangan natin. Pumuputok na yung araw. Iyon talaga yung pinakihintay ng karamihan. Lalo-lalo na si Mister Peps. Ayan na nga siya. Siya'y pumutok na yung bagari at nagpakita na ng liwanag. Nasaksiyan na natin yung kalangitan. Ito'y maliwalas na maliwalas yung ating pagpunta rito. Ayan, napakaraming porcel na resort pa rito. Nandito na nga tayo sa Buhangin. Ito yung baybayin na. Ito yung black sand na nagba-brown sound.
At nandun naman yung mga kasama natin, lalong-lalo na yung apo ko at si Missus Peps, nandun na. Nakatalikod na. Kumusta naman, Missus Peps? Anong masasabi mo dyan sa na, napuntahan mo?
Maganda, walang bato.
Ayun. Ano yun ang kagandahan doon? Walang bato. At ito naman yung gwapo kong apo. Ano naman masasabi mo?
Pinong-pino yung pagkakaitim, Lolo Pe.
<laughs> Yeah. Dahil nga sa itim, nagiging itim din yung tubig. <laughs> Pero yung una-unahan, kulay asul naman. Ayan, naliligo na sila. So pag ganito yung mga mararating mo, masasabi mo rito, o kaya kakanta kayo rito, ayaw mo nang umuwi. <laughs> Liligo na to. Ito yung mga apo na natin. Ito malayo naman yung malalim. Kita mo yung mga bata na yon ay nasa hanggang suso pa lang nila. Pero malayo na rin sila. Ano naman ang hinukay mo dyan, Nigel? Ayun, nawala yung hinukay niya. Ito nga ay base sa akin, ito'y Long Beach pala. Malayo yung kwan nito, pagkaitim na buhangin. Sumikat na ng lubusan yung araw. At ayun naman yung ating napwestuhan. Ito naman buhangin na to, kung ikukumpara natin para tayong nasa Albay tulad ng Bacacay Albay. Ito yung mga buhangin doon, mga ganitong itsura. O kaya yung sa Bicol ngayon sa Bacacay, mas itim pa rito talaga. Kelsey, ano bang ginagawa mo dyan? Nag-uukay kayo ng balon? Ba- baka may minimina ka na dyan. Tuloy mo lang yung pagmina mo. Ito yung kagandahan sa ginagawa natin. Ito talaga yung original na panlinis talaga pag nasa probinsya ka. Di ba pare?
Oo, buhangin.
Oh, yun talaga pinanlilinis talaga yun. Ma makita mo lahat ng uling talagang tanggal dyan.
At saka walang gastos.
Eh, wala nang gastos, wala hindi gagamit ng steel brush o kaya sabon. At nandito naman yung pamangkin kong napakaganda. Hello. Ito yung pinakamasarap dito, namumuno na yung kuya ko sa mga ganitong larangan.
Bigla akong urong.
At ang pinakamasarap dyan, may kinilaw ng kambing. Ito na yung balat na may halong laman.
Nakita mo, kaya yung t-shirt namin.
Ayun. Yung nga lang, hindi pa nakasuot lahat yung iba.
Ganda yun, magkano yung bilhin natin?
Tayo mag-uniforme na lahat! Meron naman ditong kabayo. Para saan ba itong kabayo na to? Inaarkila? Pag sumakay ka rito, ano bang labanan dito per ora?
Ah, iikot saan? Dito sa karagatan. Ha? Magkano naman yung magiging upa niyan? one fifty.
Kasama ng bata.
Ilang oras naman yun?
Yun, malayo na maikutan.
Ah, bali isang ikot lang. Yun, dalawang, dalawa itong pang-ikot nila dito. Ito yung simpleng panghanap buhay din naman nila. Dulo-dulo. Hindi naman. Basta ikot lang dyan sa baybayin. Mm. Ayun, yun naman pala, one fifty. Siguro pwede, pwede na rin siguro. Kakasakay ka ng kabayo at magiging dalawa na kayo. Dalawa ba yung may lalagay dyan? Isang bata, isang matanda. Parang sa tingin ko mabait naman sila. Ano ba ito, babae, lalaki?
Lalaki ho.
Lalaki yung isa, lalaki rin.
Babae.
Ah, babae, sila yung mag-asawa.
Magkapatid ho.
Ah, magkapatid naman sila. Mabait siya, nahawakan eh. Kaya safety naman siguro sumakay dito. Yung mga angkano natin talagang hindi nagpapauli sa kagandahan at kagwapuhan. Nakikita nyo naman. <laughs> Kaya nagre-relax na. Kung tawagin to'y ayahay na. <laughs> Ayan, bata for sale. <laughs> At yung ina, binibenta niya na. <laughs> Nagmula kay itay at inay, ganito na pala kami karami. Paglipas ng ilang taon. Yan, kumakain na nga sila. At yung iba, papunta pa lang yan. Ito'y buffet lang tong ating ginawa. Kanya-kanyang kain, kanya-kanyang sandok, kanya-kanyang pabusugan na. Pagsasawa ka na rito kung ano yung nais mong kainin. Ano pa nga ba? Hindi na tayo magpapahuli, kundi kumain na rin tayo. Abalang-abala na ang lahat para sa kanilang pagsasandok. Titingnan nga natin kung ano yung unang inain. Yung inain sa atin, unang-una, tulad nga nito. Ano ba tawag dito? Sushi o shashi. Yun. At may talong. At may alamang, longganisa, at kung ano-ano pa. Kamatis. Ayun ang masarap talaga dyan. Dito rin, nandito rin yung iba. Yun.
Okay na to.
Kanya-kanyang kain na.
Peps.
Anong masasabi nyo naman sa mga kinakain nyo? Ayan, ewan ko lang kung takot to sa camera. Ay, itong mga nagtitiktok pala to, kaya hindi to takot. Ayan, kanya-kanyang kain na. Ito medyo diet talaga to.
Diet lang kasi magti-teacher pa.
Ayun. Shoutout sa atin lahat. Kanya-kanyang subo na at kanya-kanyang lapang na. Kanya-kanyang kain na. <laughs>
Lalo naman ako, Kel. Kailangan ko magpa-sexy.
Y- yun.
Nandito naman si Nonoy, ito talaga yung namumuno sa aming angkanan. Magandang umaga, Noy. At kumakain na siya nung paborito niya. Hmm. First time namin mag-reunion sa aming pamilya, kaya sana marami pang sumunod. <laughs> Hindi lang sana ito magtatapos sa ganito. Sana marami pa at lalo pa tayong dumami. Lalong-lalo na yung angkan nito. Siguro mga ilang taon lang magre-reunion to para sa sarili niya, Ramos. <laughs> At ano yung pangalan ng asawa mo?
Almira.
Almira.
Kala ko.
Kasi siya yung susunod na henerasyon, siya yung pinakamaraming anak.
Kala ko anak ni Kuya Watong yun, tatlo lang.
Diet lang tayo, kaya ito muna yung una siguro natin titirahin. Titikman nga natin to. Kung anong kanito, wala na ba itong sausawan?
Yan, pepper plate yan, yan.
Wala.
Ha?
Ay, meron, pero
Kakainin, titikman na natin.
hindi ko nagawa ito ah. Vegetable.
Wala akong ganun. Meron ka?
Masarap siya. May mangga at gulay.
Kulang nga.
Vegetable pala to. Kala ko nito sushi ng tuna.
Ano to, be? Kulang nga ng kuwan. Yung vegetable sana, may kuwan, may pumi patatas.
Hindi ba meron na pa ako?
Masarap siya.
Kutsara. Hindi kumakain yan.
Baka hindi maubot.
Siguro vegetarian, pwede pwede to. Maganda talaga rito. Kahit pabayaan mo yung anak mo. Ito'y safety safety rito. Gawa ng unang-una mababaw yung karagatan. At maaari silang maglaro talaga. Anong nilalaro mo? Ha? Ano ba yung nilalaro mo? Seryoso, seryoso siya. Andito rin yung isa sa gamit ng aking apo sa tuhod na siguro to.
Tuhod na po.
<laughs> Ay, napa, napaka-cute niya. At ang pangalan niya ay Jam.
Jam.
At hindi mawawala pala si Mister Peps dyan. <laughs> Ito isa talaga to sa nagmana yung kanyang kapangyarihan. Walang ibang pinagmanahan, kundi talaga siya. <laughs> Ayun ba talaga yung totoo? At ito naman yung magpapatunay, totoo nga ba yun? <laughs> Natutuwa siya. Ang chicharon bulaklak. Yung lulutuin natin ito, pakukuluan lang muna. Ito naman yung kambing. Sinigang na ulo ng kambing at yung laman niya. Pinaghalo-halo na natin siya. Ayan, malambot na malambot na. Kaya titikman na natin. Wala na tayong magagawin dito kundi tikman na siya. Malambot, manamit, masiram. Kaya ano pa, magkaraunan na ako kaya mag pamulutan na kita. Papaitan ng kambing pero hinaluan natin ito ng batinbol. Ito naman yung itlog ng bakang kinuha nga natin kanina. Pero kambing yung kwan ito, medyo konti lang kasi yon dahil isang buong kambing lang. Kaya sinamahan na natin batinbol. Titikman na natin kung gaano kasarap. Ito mamaya pa siguro to. Ito yung pangdiinan. Mausok.
At mainit. Ito yung pait. At sarap, nandito na. Kaya ano pa, kain na tayong lahat. O kaya pampulutan na to. Ayan, lumalangoy na yung mga ating mga mga apo. Apo na ba to sa doon?
Opo, apo sa tuhod.
Ayun, eh, sarap ng langoy na nila. Ayun.
Isa, natatakot eh.
Eh, itong isa, boy.
Apo.
At yung isa, girl. Ito. Umiiyak.
Two months pa lang.
Ito na yung recipe natin. At ito rin. At nandito yung gwapo kong pamangkin na. Ito, baboy din.
Anong masasabi mo naman pamangkin sa ating mga ginagawang simpleng-simple lang naman?
Ah, napakasaya. Tsaka,
Sana maraming marami pang dumating na susunod ng mga ganito.
ah, tama.
Wala na nga tayong ibang gagawin nito kundi isa lang ng isa lang na at imemekos-mekos na natin siya. Nandito nga yung iba't ibang uri ng pagkain pa naming dala-dala. May kanya-kanya kaming dala at may kanya-kanyang nakatoka na dadalhin para dito sa ganitong larangan. At saka namin pinaghalo-halo para sa aming pagkain lahat. Siguro yung bawat membro ng pamilya hindi magugutom sa aming mga dala-dala.
Mister Peps, anong marination yan?
Ito yung mga gawa ng mga patsam. Na nagmula pa sa Kabikulan. Minana natin ito ng mga unang panahon. Hanggang sa kasalukuyan ginagawa pa rin natin ito. Pero itong pamangkin ko na to, ito talaga yung chef to talaga sa, <laughs> sa larangan ng restaurant. Pero ito nga, minarinate lang natin ito ng simple. O kaya simpleng-simple lang naman. Toyo, kalamansi, pati ay, o kaya yung ang nagpasarap talaga dito, walang iba kundi yung tanglad. Ayun yung ito nga yung marination natin na to.
May tanglad.
Ito yung mga Chinese style pala to. Ito pala yung classic talaga na Filipino style. Salted pepper lang. At yung kwan nga nito, kaya siya maputing maputi. <laughs> Ano pa nga ba masasabi mo rito? Ito talaga yung chef natin dito sa ganito.
Ah, kasi may dalawang ano yan eh.
Version
May dalawang version ng marination. Ito, salt pepper, kalamansi lang. At saka ang pinakamahalaga dito, yung love and care.
na nagmula sa mamamayan ng Pilipinas. <laughs> Ito naman yung chicharon bulaklak. Ito ay authentic din yung gagawin natin ito. Pinakuluan muna natin ang pinakuluan to hanggang sa lumambot. Yung ibang guma- gumagawa nito, sila ay pinipirito. Itong atin na to, kusang yung kusang yung taba niya o kaya yung mantika niya. At siya na yung magluluto nito. Ito'y kompletong sangkap na habang sinasangkot siya natin. Nandun na nga yung iba't ibang uri ng sangkap na pampasarap. Alam niyo na siguro kung mga ano yun. Tulad eh, tayong mga Pilipino, hindi na tayo, millennial na tayo, kaya Alam na natin kung ano talaga, hindi na, hindi na tayo mabubuhay ng mga sinaunang panahon. Pero yung pagkakagawa talaga nito, ito'y lulutuin na natin ng sarili niyang mantika. Ayan, palambot na siya ng palambot hanggang sa matutuyo siya. At magmamantika na ng mantika hanggang sa magiging tostado na siya. Maya-maya lang makikita nyo na kung anong mangyayari na. Tingnan muna natin yung itsura muna. At nandito naman nanonood yung aking kaibigan. At bilang isang owner nitong ating napuntahan. Boss, magandang magandang tanghali at maraming salamat sa iyong pagtanggap sa aming angkanan. Itong bahagi na porsyon na to, ang nag-sponsor naman nito, ito yung pamangkin ko. Ito yung paborito niya rin kasi, naluto. <laughs> At yung in-sponsor naman nitong napaka-tikas ng pamangkin.
Ate, Kela, di na kami niya ni ano, M.
Kun, kun, kundi, walang iba kundi yung lakas niya. Ang kanyang papakita na lang. <laughs> Minsan, kailangan tanggapin natin sa ating buhay yung mga ginagawa natin. Maaari tayong sumablay, tayo-tao lamang. Kaya yung ginawa natin, ito'y sablay. <laughs> Pinagpapaumanin natin lang sa lahat. Sablay talaga yung gawa ni Mister Peps. <laughs>
Naman. Ayun o.
Ah, cut mo na, video. Eh, siguro, titikman natin. Bagamat sablay, maaari natin tikman kung gaano pa rin kasarap yung timplada. May kaunting kalutungan, pero sa tingin ko, sablay talaga siya. <laughs> Dahil sa lahat ng pangyayari, nandun na yung kasarapan. Siya'y napagod na, kaya siya'y nagpapahinga na.
Araw na to.
Ito naman yung bulinggit. Napakita mo naman yung uniforme niya.
Mga ninety percent.
Hindi makita yung mukha mo.
Guys.
Nakatalikod muna tayo.
Ano lang ako dito guys, panggulong lasinggero. <laughs> Sa ano, anak ako ni Michael. Lasinggero din yun.
Shoutout sa atin lahat.
Mister Peps.
O yun, may narinig si Mister Peps na maganda nga itong kuwan na to. Papalitan natin yung mga bagay-bagay nyo, pero siguro hindi na. Kumain na lang kayo libre rito. Ito'y ang kanan ni Mister Peps ng Plutada Family. Maaari kayong kumain dito. Ito'y sobra-sobra naman itong dala namin. Maaari kayong makasama na dyan sa pagkain na yan. Hey, kuha na kayo dyan. Kahit anong gusto nyong kainin, kainin nyo na dyan. Medyo nagutom na. Sumasandok na sila. Hey, wala kayong babayaran dyan. Akong bahala dyan. Hindi pwedeng indian sila ikakain na nga rito. Kasi sobra-sobra naman itong pagkain natin. Siguro pag tagtatlo kayo o tagdalawa.
Hindi, isa na sir.
Hindi, tagdalawa, tagdalawa.
Hindi pa, ayos lang po.
Hindi, kulang pa yan. Kasi mahirap din yung mga ginagawa nyo. Ito yung walang kabayaran itong ginagawa natin.
Salamat po.
Salamat ah.
Thank you po.
Thank you, thank you.
Wala kayong mga pestuhan na lang dyan kung saan kayo pepesto.
Nandito naman yung makina. Siya naligo na pala. <laughs> May sipon na. <laughs> Hello! Ayan. Napakaganda niyo talagang ngumiti kahit may sipon. <laughs> Ayan sila kumakain ng ng simple-simple lang. Medyo nahiya lang sila sa camera. At matanong ko nga, anong saan pa kayo nagmula?
Doon po sir, sa dulo po.
Hindi, yung halimbawa, yung pinagsimula na halimbawa, ah, Zamboanga City.
Ah, Zamboanga City sir.
Isa rin pala kayong ah, Badyaw.
Badyaw po.
Minsan hinahanap ko talaga bakit lagi ako nakakita ng tulad mo, sinasabi nila Badyaw. Ang hinahanap ko talaga, nasan nga ba yung Gudyaw?
<laughs> Ayaw nga pala po.
<laughs> Ah, ah, talagang yun lang ang screen name nyo, Badyaw.
Good job kasi magtinda na sir.
Pero sa, katot sa katotohanan, Gudyaw naman talaga. Ayan naman pala. Kasi sila yung nagtitinda nga ng mga ganito souvenir items na nagmula dito sa Batangas City. O kaya ano ba to, mga gawa nyo rin yung iba?
Opo, yung iba po, yung iba po ihango na lang po.
Hmm, kaya pala. Ah. Salamat sa inyong lahat din.
Sir.
Kaya pala nakarami sila! Anong masasabi mo naman? Magkano, magkano sponsor mo? Ah, san libo ba sa'yo? Ayun, magsisimula sa san libo antimano. one thousand two hundred, tumatagaktak, nagsisimula pa lang, wala pang finishing. Pero maaaring madagdagan pa, hindi na mababawasan! Yes! Ito mga pinakamaganda kasi maaari tayo makapagpasaya. Dahil sa pera, pera ang totoo. Yung pera nahanap lang naman yan. Kaya ang pinakamaganda dyan. Basta masipag ka, hindi ka mawawala. Lagi tayo magkakaroon.
Yung pera pati pinaghihirapan.
Oo. Basta lagi natin paghirapan. Eh, basta masipag ka tayo, <laughs> ano mangyayari yun. Sa ngayon, pupunta tayo sa isang magandang lugar na kung tawagin to'y Fortune Island. Ang gagamitin natin yung yate ni, parang yate ni Willie Revillame <laughs> na mag-sponsor tong pamangkin ko.
Bali ngayon, pag-uusapan natin kung saang saang island tayo pupunta.
Siguro dun muna sa Fortune Island. Kaya nandito na nga yung maaari nating sakyan. Siguro itatanungin natin o alamin natin muna yung presyuhan para malaman din naman yung mga ginagawa natin na simple-simple lang naman.
Ito yung bagong babasa.
Sino, sino piling ko sabi dito? Ah, ang pinakamahalaga, yung katanungan ni Mister Peps kung magkano yung magiging presyuhan bawat isang ulo o kaya bilang isang arkila. Boss, matanong nga natin, magkano nga ba talaga yung per head dito? four hundred pesos ang individual na tao. Pero pag may ahente, siya mag-aalaga ng four hundred fifty. Pero lalarga to ng limang oras hanggang apat na oras yung mag-i-stay ka doon sa isla. Pero ang pinakamahalaga doon, yung bangka. Kaysa sa yate, siguro nandito na tayo sa yate. Para tayo si Willie Revillame. Kung sakasakaling dumating ganitong pagkakataon, hindi na natin palalampasin to.